May mga umagang hindi mo maipaliwanag, tila ba may bumubulong sa puso mo na lumapit sa Diyos, na manalangin, na manahimik at makinig. Hindi aksidente na narito ka ngayon. May gustong iparamdam sa iyo ang Panginoon. Sa gitna ng katahimikan ng umaga, ang presensya ng Diyos ay handang pumasok sa iyong tahanan, sa iyong pamilya. Araw na naman ng panibagong pag-asa, panibagong biyaya. Sa gitna ng mga alalahanin, may Diyos na hindi nagbabago. Sabi sa Awit forty-six one, ang Diyos ang ating kanlungan at kalakasan, handang saklolo sa oras ng kagipitan. Kaya bago mo simulan ang anumang gawain ngayong araw, bigyan natin ng puwang ang Diyos sa gitna ng ating tahanan. Lumapit ka, manahimik, damhin mo ang kanyang presensya. Simulan natin ngayon. Ngayong umaga, hayaan mong dalhin ka ng Diyos sa isang tahimik at banal na espasyo, isang sandali ng kapayapaan na puno ng kanyang presensya. Walang ibang mas mahalaga sa simula ng araw kundi ang ilagay ang ating puso at buong pamilya sa ilalim ng kanyang kalinga. Bawat salitang maririnig mo ngayon ay hindi lamang salita, ito'y paanyaya ng langit sa isang mas malalim na ugnayan sa Diyos. Kapatid, alam ng Diyos ang mga pinagdaraanan mo, pero ngayong oras na ito, ang panalangin mo ay hindi lamang maririnig, ito ay sasagutin. Sapagkat ang Diyos ay buhay at Siya ay malapit sa mga tapat na lumalapit sa Kanya. Sabi sa Jeremias twenty-nine twelve, at kayo'y magsisitawag sa akin, at kayo'y magsisiyaon at magsisidalangin sa akin, at aking didinggin kayo. Iyan ang pangako ng Panginoon. Hindi siya natutulog, hindi siya nawawala. Siya'y sumasagot. Habang sinisimulan mo ang araw na ito, asahan mong may mangyayaring bago. Ang Diyos ay gumagawa sa mga lugar na hindi mo nakikita. At sa umagang ito, gusto niyang ipaalala sa iyo, hindi mo kailangang mag-isa. Ako ang Diyos ng iyong tahanan. Ngayon, samahan mo ako sa isang panalangin na magbubukas ng langit para sa iyo at sa iyong pamilya. Isulat sa mga komento, Panginoon, Ikaw ang Diyos ng aming tahanan. At huwag mong kalimutang mag-subscribe para sa araw-araw na gabay mula sa salita ng Diyos. Ngayon, hayaang maging tulay ang bawat salita mo sa Diyos habang sabay tayong mananalangin para sa iyong pamilya sa umagang ito. Hindi ito basta panalangin lang, ito'y pahayag ng pananampalataya, handog ng iyong puso. Huminga ka ng malalim, ipikit mo ang mga mata, damhin mo ang katahimikan. Handa ka na ba? Tayo'y magsimula ng may buong pagtitiwala. Ama namin na nasa langit, sambahin ang iyong pangalan. Naway dumating ang iyong paghahari sa aming tahanan. Naway mangyari ang iyong kalooban dito sa lupa gaya ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad din ng pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, iligtas mo kami sa lahat ng masama, sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan, at ang kaluwalhatian magpakailanman. Amen. Habang binigkas mo ang mga salitang ito, isipin mo, bawat Ama Namin ay humahagod sa trono ng biyaya. Bawat bigyan mo kami ay pumapailalim sa puso ng Diyos. Bawat patawarin mo kami ay nagbubukas ng pintuan para sa kapatawaran, kapayapaan, pagkakasundo sa loob ng iyong pamilya. Hindi lang ito ritual, ito'y isang usapan sa Diyos. At siya makapangyarihan at maawain ay makikinig. Ngayon, sa tahimik na sandali, dalhin mo sa Kanya ang bawat miyembro ng iyong pamilya, mga asawa, mga anak, mga magulang, mga kapatid. Ipahayag mo sa Diyos ang kanilang pangangailangan, ang kanilang sakit, ang mga bagay na hindi mo masabi sa iba. Sa bawat bulong sa iyong puso, hayaan mong maging panalangin iyon. Huwag kang matakot magsabi, "Ama, inihahandog ko si pangalan ng anak sa iyo. Ama, idinadalangin ko ang aming tahanan. Ama, gamitin mo kami para sa iyong kaluwalhatian." Habang naglalakbay ang panalangin sa hangin, panatilihin mo ang mata ng iyong puso nakatuon sa Diyos. Huwag mong hayaang masira ang ritmo ng iyong pananampalataya sa pagkabahala o pagdududa. Sa halip, manatili kang nakasentro sa kanyang pangako. Sabi sa Mateo six thirty-three, "Ngunit hanapin ninyo muna ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng ito'y idaragdag sa inyo." Ang Diyos ay sasagot, mga biyaya, direksyon, mga himala para sa iyong tahanan ay iaangat niya ayon sa kanyang kayang gawin. Habang patuloy mong binibigkas ang panalangin sa iyong puso, isipin mo, may mga puwersa ng liwanag at buhay na nagsisimula ng gumalaw. May mga makalangit na mano-mano na gumagala sa paligid ng iyong tahanan, naghahanda ng tugon mula sa Diyos. Hindi ka ligtas dahil sa sarili mo, kundi dahil sa kanyang presensya. At ngayon, sa simpleng gawain ng pagdarasal, ikaw ay nagbabago ng kapalaran ng iyong tahanan. Ipagpatuloy mo sa Diyos ang iyong pasakop. Sabihin mo muli sa Kanya, "Ama, ginagawa ko ang iyong kalooban." At hayaan mong ang Espiritu Santo ang maging sumagot mo sa bawat panalangin na di mo alam paano isasagot. Siya ang tutugon sa iyo sa katahimikan, sa mensahe, sa inspirasyon, sa paraan niya. Marahil sa gitna ng panalangin mo ngayon ay may tumigil, may bahagyang pag-aatubili. Ngunit hayaan mo akong sabihin sa iyo, iyon ay pagkakataon para manalangin pa ng mas malalim. Hindi kailanman mahina ang Diyos sa pagdinig sa isang pusong nananabik sa Kanya.
Kaya't huwag mong pigilan ang salita ng iyong pananampalataya. Ipagpatuloy mo. Dalhin mo ang bawat pangarap, bawat pangamba, bawat tagumpay at kabiguan mo sa Diyos na nagmamahal sa iyo. Habang papalapit tayo sa dulo ng panalangin, sabayan mo ako sa isang huling pahayag. Panginoon, hayaang ang iyong presensya ay maghari sa bawat sulok ng aming tahanan, sa bawat puso, sa bawat relasyon, at hayaang ang kapayapaan ng Diyos, ang biyaya niya, ang direksyong kanyang ibibigay, ay pumuno sa iyo ng sobra-sobra. Maramdaman mo na ang langit ay kumikilos para sa iyo. Ngayon, huminga ng malalim, ilabas mo ang lahat ng inip at pasanin mo. At pagbalik mo ng hinga, hayaang ang kapayapaan niya ang pumasok. Panatilihin mo ang katahimikan sa loob mo. At sa susunod na sandali, huwag kang aalis. Tutuloy tayo sa isang malalim na usapan sa Diyos, isang karanasan sa presensya niya para sa iyong pamilya. Isulat mo sa komento, ang Diyos ay tumutugon sa tahanan namin, para ipahayag ang iyong pananampalataya at sabay tayo sa paglakbay ng pagpapala. At bago ka pa man magpalipas ng oras, kaunting paalala, pindutin mo ang subscribe para hindi mo ma-miss ang susunod na sandali. Habang tumitigil ang hangin sa paligid mo, hayaan mo akong muling kunin ang kamay mo sa pananalangin at ilipat tayo sa isang makabuluhang kwento mula sa kasulatan, isang kwento na magbibigay liwanag sa landas ng iyong pamilya ngayon, isang kwento ng pananampalataya, pagsunod at pagtitiwala sa mga pangako ng Diyos. Alalahanin natin si Abraham. Tinawag siya ng Diyos sa isang lupain na hindi pa niya kilala. Hindi niya alam kung paano darating ang pangako, pero tumugon siya sa tinig ni Yahweh. Sa Hebreo eleven eight to ten, ang Biblia, Tagalog. Sa pananampalataya si Abraham nang tawagin ay tumalima upang pumaroon sa isang dakong kaniyang tatanggapin bilang mana, at siya'y yumaon na di nalalaman kung saan siya paroroon. Sa pananampalataya siya'y naging manglalakbay sa lupang pangako, na gaya ng hindi niya sariling lupa, at tumahan sa mga tolda kasama si Isaac at si Jacob na mga tagapagmana ng isang pangako na kasama niya, sapagkat inaasahan niya ang bayang may mga kinasasaligan, na ang nagtayo at gumawa ay ang Diyos. Bible Gateway plus one. Isipin mo, tinawag si Abraham na lumakad patungo sa isang lupain na hindi niya makita pero pinili niyang sumunod. Hindi dahil alam niya ang lahat, kundi dahil naniniwala siya sa Diyos na nagsapangako. Sa unang hakbang niya, ang plano ng Diyos ay nagsimula ng mabuo.
Ngayon, tanungin mo ang sarili mo, ano ba ang tukso na humahadlang sa iyo sumunod sa Diyos para sa iyong pamilya? Pwede ba nating iwan sa Kanya ang takot, ang alinlangan, ang hindi mo pagsiguro sa kinabukasan ng iyong mga anak? Habang iniisip mo ito, isali mo sa iyong panalangin ang kwento ni Noe. Kahit hindi makikita ang baha, pinakinggan niya ang babala ng Diyos. Sa Hebreo eleven seven, Tagalog. Sa pananampalataya si Noe, nang paunawain ng Diyos tungkol sa mga bagay na hindi pa nakikita, dala ng banal na takot, ay naghanda ng isang daong para sa ikaliligtas ng kaniyang sangbahayan, na sa pamamagitan nito'y hinatulan niya ang sanglibutan at naging tagapagmana ng katuwiran na ayon sa pananampalataya. Bible Hub Plus two Bible Gateway Psatus. Hindi madali ang ginawa ni Noe, pero piniling manalig. Kahit walang ebidensya sa paningin niya, gumalaw ang kanyang pananampalataya. At sa paggawa niya nito, inilipat ng Diyos ang poot sa kanyang sambahayan. Iyan ang ginagawa ng Diyos kapag ang pamilya ay isinakasal sa pananalig, lumilikha siya ng daan kahit hindi kaagad nakikita mo ang resulta. At may isa pa tayong halimbawa, si Sarah kasama ni Abraham. Sa kabila ng edad at kahinaan, nagtiwala siya sa pangakong sinabi ng Diyos. Sa Hebreo eleven to eleven, dahil sa pananampalataya, nagkaanak si Abraham kahit na matanda na siya at baog ang asawa niyang si Sarah, dahil naniwala si Abraham na tutuparin ng Diyos ang kanyang pangako. Biblika, hindi iyon basta oportunidad, iyon ay himala kapag pinagkatiwalaan. Ngayon, hayaan mong tanungin mo ang iyong puso. Saang bahagi ng iyong pamilya mo nais makita ang pangakong ito? Saan ang lugar ng milagro na inaasam-asam mo? Sa relasyon ng asawa mo, sa kalusugan ng anak mo, sa pagkakaisa ng tahanan mo? Anong hakbang ng pananampalataya ang inaantay mong gawin mo ngayon? Habang nagmumuni-muni ka, tandaan, ang kwento ng pananampalataya ay hindi natatapos sa mga bayani ng nakaraan. Ang Diyos ay kumikilos para sa iyo ngayon. Samantalang tinanggap mong ang kwento ni Abraham, Noe at Sarah, iniimbitahan kong samahan mo ako sa isang deklarasyon para sa iyong pamilya. Mga salitang magsisimbolo ng bagong simula at tugon ng langit sa inyong tahanan. Manatili kang nakaabang sa susunod na sandali. Sabayan mo ako sa isang malakas na pahayag para sa pamilya mo.
Isang deklarasyon na magsisilbing korona ng biyaya sa tahanan niyo. Huwag kang aalis. Ang papasok na bahagi ay sagot sa panalangin mo at puspos ng direksyon mula sa Diyos. Isulat mo sa mga komento, "Naniniwala ako sa pangako ng Diyos para sa aking pamilya." Ito ang pahayag mo ng pananampalataya at sama-sama tayo sa paglakbay patungo sa tugon niya. Habang daladala mo pa rin sa puso ang mga kwento ng pananampalataya ni Abraham, ni Noe, ni Sarah, hayaan mong bigyan kita ngayon ng ilang salita ng paghahayag mula sa salita ng Diyos na magsisilbing ilaw sa landas ng iyong tahanan. Hindi ito basta usapan lamang, ito'y direktang kawing ng langit sa iyong buhay. Sa oras na ito, bubuksan natin ang ilan sa mga prinsipyong biblikal na makakapagbigay direksyon sa panalangin ng umaga, sa promesa ng Diyos, sa direksyon espiritual ng iyong pamilya, sa fale mo, Senyor, ng iyong puso. Unang prinsipyo, kapatawaran ay susi sa paggaling ng tahanan. Naway tandaan mo ang bilin sa Efeso four thirty-two. Maging mabait kayo at maawain sa isa't isa. Magpatawad kayo tulad ng pagpapatawad ng Diyos kay Kristo. Kapag may pasaning nakatago sa puso ninuman sa inyong tahanan, ang kapayapaan ay hindi makakapasok ng buo. Kaya ngayon, isipan mong may sugatang puso sa relasyon ninyo. Ilang salitang nasabi na hindi na mababawi, ilang araw na may hinaing sa tahimik. Ngunit ang Diyos sa kanyang awa ay nais pumasok doon at magpagaling. Sa bawat pagkakataon na gagamitin mo ang pangalan niya para humingi ng kapatawaran, binubuksan mo ang pinto para sa biyaya, para sa muling pag-ibig sa pagitan ninyo. Pangalawang prinsipyo, panalangin na may pananampalataya ay kumikilos sa Espiritu. Hindi lang ito basta salita sa hangin, ito'y vibrasyon ng pananampalataya sa mundo ng Espiritu. Ang Ama Namin mo ngayon ay brotsa ng biyaya sa kalangitan para sumalubong sa iyong tahanan. Kapag pinagsama mo ang panalangin ng umaga sa intensyon ng puso, nagiging panghabang buhay na koronang espiritual, nagdidirekta ng tugon mula sa Diyos. Sa tuwing ipapahayag mo ang mangyari nawa ang kalooban mo, hindi lang ikaw ang nagsusumamo, nakikipag-alyansa ka sa plano niya sa lupa. Ikatlong prinsipyo, deklarasyon at kapangyarihan sa salita. Hindi ka lang basta nagdarasal, ikaw ay nagdedeklara. Ikaw ay tumatawag sa pangalan ng Diyos at naglalapat ng kanyang kapangyarihan sa tahanan mo. Katulad ng sinabi sa Mateo sixteen eighteen, ang anumang itali ninyo sa lupa ay itinatali rin sa langit.
At ang anumang paluwagin ninyo sa lupa ay pinapaluwagin rin doon. Kaya ngayon, sabihin mo sa sarili mo, itinakda ko ang kapayapaan sa tahanan namin. Idineklara ko ang pagkakaisa sa bawat puso ng pamilya namin. Sabihin mo iyon ng may pananalig. Hayaan mong maging pahayag mo iyon sa langit at sa lupa. Salita ng Diyos na tumatalab sa bawat sulok ng buhay mo. Ikaapat na prinsipyo, pasasalamat ay pintuan ng biyaya. Kapag sinimulan mo ang araw sa pasasalamat, ikaw ay nagbubukas ng daluyan ng himala. Hindi mo kailangang kumpletuhin ang lahat bago magpasalamat. Sa mga simpleng hininga mo, sa umagang sinilang ka muli, sa presensya ng Diyos sa iyong tahanan, magsimula ka ng sabihing, "Salamat, O Diyos." Kapag pinuno mo ang tahanan mo ng papuri, ng awit, ng pasasalamat, magsisimulang lumabas sa madilim na bahagi ng inyong buhay ang liwanag niya. Mga gusot ay natutunaw, mga pambaubola ng suliranin ay tumitigil dahil may puwersa sa loob na nagbabago ng hangin sa espiritu. Ikalimang prinsipyo, pagpupuri at pagsamba sa gitna ng pagsubok. Kapag ang hangin ay tila malakas, ang pagpapuri at pagsamba ang nagiging tanda na hindi ka natitinag. Kahit may unos, maaari kang magtaas ng pangalan ni Kristo sa iyong tahanan. Kapag ang mga labi mo ay nag-aawit kahit sa gitna ng kaguluhan, nagpapahayag ka ng tiwala, Kuya, kay Yahweh. At sa pagsamba mo sa umaga habang pinapasan mo ang kaba at hinahamon mo ang iyong puso na tumayo, ang Diyos ay magsisimulang sumagot. Hindi lang sa kalikasan ng mundo, kundi sa katawan, sa puso, sa relasyon ng pamilya mo. Ngayon, hayaan mong itanong ko sa iyo, ano ang deklarasyong nais mong ipatupad ngayon sa tahanan mo? Ano ang salita mo para sa iyong asawa, para sa inyong mga anak, para sa relasyon ninyo? Sabihin mo sa iyong puso, itinatag ko ang tahanan namin sa salita ng Diyos. O kaya, ang kapangyarihan ni Kristo ang maghari sa bawat silid ng bahay namin. Huwag kang matakot magbigkas. Gawin mo ito sa loob mo at labas mo. Hayaan mong maging korona iyon ng pananampalataya mo sa umagang ito. Ngunit hindi pa rito nagtatapos ang paglalakbay. Sa susunod na bahagi, sabayan mo ako sa mga deklarasyong profetiko at malalakas na pahayag para sa iyong pamilya, pahayag na bubuksan ang mga pintuan ng biyaya, ng direksyon, ng himala sa tahanan ninyo. Huwag kang aalis, ang kasunod na yugto ay magiging sagot sa panalangin mo at pintuan ng bagong kabanata sa buhay ninyo.
Isulat mo sa mga komento, "Itinatag ko ang tahanan namin sa salita ng Diyos." Iyan ang deklarasyon mo at sama-sama tayo sa paghihintay sa kumpletong tugon niya. Sa pagsapit ng sandaling ito, hinahayaan ko ang mga salita ng langit na dumaloy mula sa iyong bibig. Hindi basta panalangin lamang, kundi deklarasyong may buhay. Ito ang oras ng pagpapahayag, ng pag-angkin ng mga pangako ng Diyos para sa inyong tahanan. Hindi ka lang tagasunod, ikaw ay tagapagpahayag. Sabihin mo sa puso mo at sa iyong tahanan, ang pangalan ng Diyos ay sandigan namin. Hayaang tumimo ito sa bawat silid, sa bawat hangin na bumabalot sa inyo. Ang pangalan niya ang magiging haligi, ang dikitang tanod sa araw-araw. Sabihin mo, ang pagpapala niya ay pumapasok sa bawat pintuan ng tahanan namin. Hindi para sa labis-labis lamang, kundi sa bawat araw, sa bawat eksena ng buhay, sa simpleng pagkain, sa tahimik na pag-uusap, sa pagsasalubong ng gabi at paggising ng umaga. Kapag sinabi mo ito ng may buong puso, para kang nagbubukas ng kanal mula langit patungo sa lupa. Pumapatak ang biyaya sa dahon, sa dingding, sa puso ng bawat miyembro ng pamilya. Ihayag mo, ang kapayapaan ni Kristo ang humahari sa puso namin. Hindi agarang pagkawala ng problema, kundi katiyakang may presensya na bumabalot sa puso kahit sa gitna ng unos, sa kapag-uran, sa tensyon, sa pag-aalinlangan, ang pangalan niya ang iyong panata na mananatili. At sa bawat oras na ikaw ay magsabi nito, ang Espiritu Santo ang magpapatibay sa iyo. Ipatupad mo. Ang direksyon ng Diyos ang aming landas. Hindi kayo maliligaw. Hindi kayo mawawala sa layunin. Sa bawat tanong, sa bawat desisyon, ang iyong deklarasyong ito ang magiging liwanag. Huwag mong husgahan ang bilis o kahinaan. Sapat na ang isang hakbang sa kanyang direksyon. Gawin mo itong bahagi ng araw mo. Sa bawat pagpili, ilahad mo sa kanya, Ama, gabayan mo kami. Sabihin mo, ang biyaya, pagpapagaling at pagbabago ay dumadaloy ngayon sa tahanan namin. Bawat sugat na hindi pa nawala, bawat hidwaan na hindi pa nasusolusyonan, bawat relasyon na tila naglalayo, ang deklarasyong ito ang simula ng paghilom, ng pagdikit, ng bagong simula. Huwag kang magdalawang isip, ipahayag mo ito ng may tapang, ng may pananampalataya. Kapag pinagkasunduan mo ito sa Espiritu, nagsisimula ang aksyon ng langit sa buhay niyo. Habang inuulit mo ang mga pahayag na ito, dalhin mo sa harap ng Diyos ang bawat miyembro ng iyong pamilya. Isa-isa sa puso mo, pangalanan mo sila sa panalangin ng tiwala. Ilapit mo sa Kanya ang kanilang pangangailangan, kanilang mga pangarap, kanilang mga sugat.
Huwag hayaang maging mekanikal ang pagmumuni mo. Hayaang maging buhay ang bawat salita. Damhin mo kung paano kumikilos ang Espiritu sa bawat titik na binibigkas mo. Mapapansing unti-unting nagbabago ang hangin sa paligid mo, hindi sa iyong pandinig agad-agad, kundi sa puso mo, sa espiritu mo. May mga puwersang sumasasakop sa ginintuang layon ng Diyos para sa inyong tahanan na nagsisimulang umatras. Ang mga takot, mga agam-agam, mga pighati, sila'y tinatangay ng kapayapaan na iyong idineklara. At habang lumilihis sila, ang tugon ng langit ay nagsisimulang pumasok. Mga ideya, mga mensahe, mga pintig mula sa Diyos na nahahayag sa isip, sa panaginip, sa salita ng tao sa paligid. Ngayon, narito ang tanong, tiwala ka ba hanggang sa makita mo ang bunga? Tiwala ka ba na sasagutin ng Diyos ang bawat pahayag mo kahit hindi mo pa nakikita ang resulta? Kapag ang sagot mo ay oo, itanim mo iyon sa puso mo at sabihin mo ang isa pang deklarasyon, hindi ako aatras, mananatili akong matatag sa mga salita ng Diyos. Hindi sa dahilang hindi ka natatakot, kundi dahil sa paninindigan mo sa kanyang pangalan. At bago tuluyang lumipat sa yugto ng sagot at pagpapakita ng presensya niya, nais kong iwan ito sa iyo. Isulat mo sa mga komento ang ang tahanan namin ay itinatag sa kapangyarihan ni Kristo bilang deklarasyon ng iyong pananampalataya. Kasama mo ako sa panalangin, kasama ka sa paglakbay patungo sa tugon niya, isang simula ng bagong kabanata para sa inyong pamilya. Huminga ka ng malalim at damhin mong ang Diyos na Diyos ay nakikinig sa bawat pulso ng puso mo. Ngayong narating mo na ang yugto ng sagot at deklarasyon, hayaan mong muling pumailanlang ang kanyang presensya sa iyong tahanan. Ito ang sandali ng pag-aani, hindi lamang sa emosyon, kundi sa espiritu ng mga pahayag na buong puso mong ipinahayag. Ang simoy ng kanyang biyaya ay nagsisimula ng humaplos. Ang tugon niya ay naglalakad patungo sa inyong kuro-kuro, sa buhay ninyo bilang pamilya. Isipin mo, mga pinto ng langit na nakabukas, biyayang dumadaloy gaya ng ilog, mga salita ng Diyos na bumabalik sa iyo na may bisa at bisa. Hindi ito kathang-isip, ito ang aktibong tugon ng Panginoon sa pananampalataya mong inilatag. Sa pag-igting ng daloy ng kanyang sagot, magsisimula ka ng maramdaman ang pagbabago, ibang paghinga, ibang pananaw, ibang kilos sa loob mo. Simulan mong pakinggan ang mga aninag ng tugon, isang bato na hindi inaasahan sa puso ng isang anak, isang paglapit sa iyo ng kausap na noon may lamat, Isang mensahe sa isip mo habang natutulog ka, isang ideya o oportunidad na para bang ipinadala. Mga himig sa puso, mga huni sa isipan, sila'y bahagi ng sagot niya. Hindi mo man agad ito makita sa pisikal. Naroroon ito sa espiritu at hatid nito ang pag-udyok kayong lumakad ng may kumpiyansa sa direksyon ng Diyos. Habang mahigpit mong hawak ang deklarasyong ginawa mo, itinatag ko ang tahanan namin sa pangalan niya. Ang kapayapaan ni Kristo ang humahari. Ang biyaya ay dumadaloy ngayon. Ang direksyon niya ang aming gabay. At iba pa, hindi ka basta nag-asa lang sa salita. Hindi ka basta nanalangin lang. Ikaw ay tumindig, tumindig bilang anak niya, bilang haligi ng tahanan mo. At ngayon, ang hangin ng tugon niya ay sumasagi sa paligid, bumababa sa mga panaginip, sumasambit sa malalim na bahagi ng loob mo, umuusbong sa mga pagkakataon sa labas. Ang mga pangako na iyong inangkin, magiging totoo sila sa buhay ninyo. Ngunit tandaan, kahit dumating ang sagot, hindi ito palaging sabayan ng ingay o malalaking himala. Minsan, tahimik na kapayapaan ang unang hakbang. Minsan ang pagsagot niya ay nakikita sa tibok ng puso mo. Ako'y kasama mo. Ako ang iyong gabay. Ako ang Diyos ng iyong tahanan. At sa ganitong katahimikan, mas lalo kang magkakaroon ng katiyakan dahil ang sagot niya ay galing sa puso ng Diyos, hindi sa ingay ng mundo. Sa susunod na mga araw, masusubukan ang deklarasyong ginawa mo. Maaring bumaba ang luha, maaring may unos na susubok sa ugnayan ninyo. Ngunit sa gitna nito, ang salita mo na ipinagtaguyod mo ngayon ang magiging bantay mo. Sa gabi na may takot, sasabihin mo sa sarili, hindi ako iuurong, mananatili akong matatag sa salita ng Diyos. Sa araw na puno ng laban, uulitin mo, ang tahanan namin ay nakabase sa pangalan niya. Gagawin mong estilo ng buhay ang deklarasyong iyon, hindi isang momentaryong salita lamang. Kapag nagising ka sa susunod na umaga, hanapin mo ang kanyang presensya muli, hindi lamang bilang tagasunod, kundi bilang kasama sa buhay niya. Makinig ka sa kanyang tinig, maaaring sa kanyang salita, sa mensahe ng kapatid, sa kulog sa puso mo, sa kapayapaan sa loob, kahit may bagyo sa labas. Gamitin mo ang deklarasyon bilang hagdan sa bawat araw. Damhin mo, ikaw ay hindi na tulad ng dati.
Ang iyong tahanan ay hindi tulad ng dati. May pagbabago na nagsimula at darating ang pagbabagong masaya, malalim, totoo. Ngayon, hihingin ko sa iyo, handa ka na bang makita ang himala? Handa ka na bang lumakad na alam mong hindi ka nag-iisa? Kung gayon, sabihin mo sa sarili mo, "Ako'y bukas sa pagkilos ng Diyos." Iyan ang paanyaya mo ngayon sa Kanya, isang pinto para sa higit pa nating maranasan bilang pamilya. At habang papalapit tayo sa pagtatapos ng panalangin at paglakbay na ito, huwag kang aalis. Isulat mo sa mga komento, "Ang presensya ng Diyos ay sumasakop sa tahanan namin," bilang deklarasyon ng pananampalataya mo. Huwag kang kalimutang mag-subscribe para hindi mo mamiss ang bawat pagsisikap ng Diyos sa buhay mo. At i-click mo yung video sa screen. May bagong salita, bagong karanasan, bagong hakbang para sa iyong pamilya. Sama-sama tayo sa paglakbay patungo sa sagot hanggang sa makita mo ang katuparan ng mga pahayag mo at higit pa doon, mas malalim na pakikipagsalamuha sa Diyos sa tahanan niyo.